Good morning, guys. Ngayon ano, dito tayo sa likod. Kinuha ko na yung mga, kung nakikita niyo yan, kinuha ko na yung mga strawberry apple natin doon sa may balkon ng ate ko at try natin ilipat sila ng panibago. Kasi una-una eh, hindi ko alam kung ano ang problema <laughs> dito sa mga strawberry apple dito o may mali ba doon sa diskarte ko. Sa mga nag-aalaga ho dyan ng mansanas dito sa Pilipinas, yung nakapag-try na po na magpalaki nito ng mga mansanas sa kahit anong variety. Paki-comment na lang po kung ano tingin nyo ang mali dito sa ginawa kong pagtatanim. Kasi actually po, nung maliliit pa sila, buto pa lang sila na may sibol na. Sa isang ganito ho, apat sila na buto nilalagay ko. Kasi nga plano ko palalaki ko na. So ngayon naglakihan na sila, ang lumabas ay katulad yan, isa na lang, isa na lang, isa na lang. Ito dalawa, ito tatlo. Ang nangyari po sa kanila noong una kasi, lagi ko sila dinidilig. So akala ko nalulunod lang sila sa tubig. Pero nung time na in-adjust ko na po yung pagdidilig ko, ganito pa rin yung nangyayari sa kanila guys. So ayan po kung nakikita nyo. Nalalanta muna una yung sa ibabaw niya. Katulad nito, ayan o. Parang palanta na naman. Kung makita niyo man kung sakali man na sabihin nyo na basa yung lupa, eh, baka nalulunod pa rin. Actually ho, yan dilig ko na yan. Nung nakaraan pa ho yan, nung isang araw pa ho. Bali kahapon, maghapon, hindi ko po yan dinidiligan. So, ina-as is ko yan katulad nito. Pero ang lumalabas po ay katulad nito. Nilipat ko kasama dito yun. Kasi nagano, ayan, ganun din na nangyari. O, ayan, nalanta ho. O, ngayon ito na mag-isa. So ngayon ito, parang gano'n na rin. Ayan, lanta na po yung pinakatalbos niya. Oh. So hindi ko alam kung ano ba. Actually, ilan yan ngayon? 3, 6, 9, 12, 15, 17. So yan po dati nasa 17 pieces po yun lang siya. Pero itong dalawa, halos papatay na to. So 15 na lang sila. Yung total po yan dati nung i-start ko yan, na ilipat sa mga ganito ay nasa 24 pieces po yan. So kung 50 na lang yung matitira, so siyam na yung namatay dyan.
Sa ganito pong sitwasyon na parang galing sa pagkalunod nga. Pero actually, sabi ko dapat hindi naman sila malulunod kasi nga ginagawa ko minsan every other day ko na lang sila dinidiligan. Not unless sa laba, katulad nito, tuyo-tuyo, ayan, dinidiligan ko. Pero pagka ganitong basa pa, hindi ko na muna yung dinidiligan. Pero pinagtataka ko, bakit ganun pa rin po? So baka sa sagot kung ano problema nito o ano yung dapat ko gawing adjustment, paki-comment na lang po once na na-upload ko po itong video na to. So maraming salamat po sa sasagot at sana po matulungan nyo ako para mapalaki ko to mga strawberry apple na to at mapabunga ko sa hinaharap. Maraming salamat po. God bless. Happy planting.